Pati bahay ng Diyos binababoy ninyo? Ha? Ito kayo ah! Patawarin niyo po ako. Tapos na lamay! Ba, mataas ano?
Oo.
Oh, dahan-dahan kayo dyan ha.
Palugar, tagay muna. Ha?
Dahin pa ako bumubog si Tol eh. Maglalatag na lang ako.
Oh, bakit ito lang?
Buti nga, nagbigay pa kami.
Dapat kayong magbigay. Kumbaga, membership fee.
Membership fee? Eh, dati akong taga rito ah. Pala to eh.
Oh, teka, teka, teka. Huwag niyo ilalagay yung batas sa mga butas ng ilong ninyo. Maglalatag ako ulit.
Kulang pa ito.
Oo, maglalatag ako. Masyadong mainit yung ulo mo eh.
Eh, paano naman yung entrance fee?
Sobra ka naman pare. Daig mo pa taxi. Ang bilis pumatak ng metro mo eh.
Ano mo ba ako?
Ben, ibigay mo na.
Masyado ka namang mainit eh. Sige.
Ang laki-laki ng katawan mo, ayaw mo magtrabaho.
Umaangal ka ba?
Kaya nga may dagdag eh.
Ay,
Cute mo. Tita Bridget? Tita Bridget? Tita Bridget? Tita Bridget? Eh!
Ano yun, ha?
Andyan o si Tita Bridget?
Ako nga.
Melchor! Ang pamangkin ko!
Oh. Teka lang ho. Tita Bridget, ano ho nangyari sa inyo?
Oh, bakit?
Nung iwanan ko kayo, mukha kayong delicious apple. Pero ngayon, mukha na kayong durian.
Ah, naku, itong batang to, masyado kasing palabiro eh. Ah, oh, may kasama ka yata.
Mga kaibigan ko ho.
Ah, Melchor, baka kung ano na yan.
Eh, para hong mga utol ko na yan.
Ah, oh, sige, welcome naman kayo dito sa akin eh. Kaya lang.
Ah, huwag niyo na ituloy, Tita Bridget. Alam ko na.
Lahat po ng gastos, tutulong ho kami. Kailangan lang ho namin ay matutuloy ang pansamantala.
O, yun naman pala eh. O, tara kayo sa loob. Doon natin pag-usapan.
Ah, oh.
Sige nga, ipakita niyo.
Tuloy kayo.
Sige, tuloy kayo.
Tara kayo sa loob.
Pasok.
O, tuloy-tuloy kayo.
Tuloy kayo.
Doon, tuloy kayo. Tuloy kayo sa loob.
Tuloy.
O, sige, tuloy kayo. O, upo kayo. O, pasensya na kayo rito sa amin, ha?
Eh, Akala ko ba 5'10"?
Oo nga, hindi ko naman sinabing height eh. Di ba merong negosyong 5'6"? Iba to, 5'10".
Kapitan, isang buwan na po nakaburol ang aking apo. Isang buwan na po siyang ginagamit sa... Ayaw po siyang patahimikin ng mga siga sa kanto eh. Siguro po kung nabubuhay siya at nakapagsasalita ngayon, siya na mismo makikipag-usap sa inyo ngayon.
Ikinalulungkot ko, Aling Chayong. Wala akong magagawa. Pinakiusapan ko ang mga yan, pero talagang halang ang mga bituka ng mga yun eh.
Diyos ko naman. Sino po kaya makakatapat ng mga demonyong yun?
Kung pakikialaman ko ang mga iyon, Aling Chayong.
Kapitan.
Aling Chayong, kung pakikialaman ko yung mga iyon, baka ako naman ang susunod na maburol.
Kunin mo yung pinatago ko.
Eh kung hindi niyo po kami tutulungan, sino pa ang tutulong sa amin?
Walang nga talagang buhay to. Wala na nga kayong makain. Pati bahay ng Diyos binababoy ninyo. Ha? Ito kayo ah! Patawarin niyo po ako. Tapos na lamay! Kaya hindi tayo maasenso! Kulangan tayo ng kulangan! Mahirap sa mahirap! Lahat naman tayo ay sa amoy natin! Sa kahit sa tuka! Lahat tayo maglulupa! Pinanganak tayo para apin! Tabak-tabakan! Dait-daitin! Lahat! Bakit di tayo magkaisa? Bakit di tayo magmahalan?
Ben, tama na!
Tama na.
<laughs> Maraming salamat sa tulong mo. Hulog ka ng langit sa amin.
Palibing niyo na yung apo niyo.
Salamat, Ben. Nakatagpo din sila ng katapat.
Tara.
Patay si Hercules. Nagkagutay-gutay ang katawan.
At makikitawag na rin ho tuloy.
Bakit ba iniisnab mo ang kagandahan kong lalaki, ha? Maswerte ka nga't binigyan kita ng pansin, eh. Baka akala mo madali ako mapaibig. Hoy! Mahirapan kang kunin to, no? Bakit ba itong telepono ang binibigyan mo ng atensyon, hindi ako, ha? Ano ko?
Bastos mo ah!
Boss, sinampal ka?
At saka ang lakas, boss! Ang lakas!
Sampal ng pagmamahal yon. Nagpapakipot eh, tingnan mo.
Ang kapal mo! Isusumbong kita sa utol kong hudlom!
Magsumbong ka sa utol mo, sa tatay mo, isama pa ang lolo mo, hindi ako natatakot!
Ah, ganon ha?
Johnny.
Saan ka ba galing? Kanina pa tayo nahanap ah.
Eh, binastos ako dun eh.
Saan?
Sa may tindahan.
O sige, bibigyan ka na.
Gapang Samuel! Gapang! <laughs> Isa! Dalawa! Tatlo!
Ay, naku, tindahan mo!
Kumusta mo si Samuel?
Tama na!
Umuwi na tayo. Tara na. Di ba sinabi ko sa'yo maglalabas ng bahay?
Eh, bibili lang naman kasi ako ng ano eh.
Pag may gusto ka, iutos mo na lang.
Eh, nahihiya na nga ako sa inyo dahil ayoko na maging pabigat pa sa inyo eh. Nakikipagtulungan na nga ako dahil ayoko kayo bigyan ng problema pa eh.
Nasaan ang mga hayop na yon? Ako tatapos sa kanila.
Ay, ano ba sa tingin mo yung ginawa mo? Di ba problema yon?
Eh, bakit ba sigaw ka na sigaw dyan? Kung naiinis ka na sa amin, pwede ba hayaan mo lang kami umalis?
Hoy, kung di ko lang inisip sa sasabit ako, ha? Matagal na kitang pinalayas! Matagal na kitang binigay kay Salazar!
Sinasabi ko na nga bang sarili mo lang iniisip mo eh.
Ano? Hoy! Baka akala mo masarap lumangoy sa kanal, ha? Dumayab sa kanyang kababaw na putik! Kung sarili ko lang ang iniisip ko, ha? Hinayaan na kitang basus-basusin!
Sana pinabayaan mo lang kami umalis para wala ka ng problema!
Hindi mo kasi ko naiintindihan, eh. Natatakot lang ako kaya ako nagwawala, kaya ako nagsisigaw. Ayoko may mangyaring masama sa'yo. Ngayon kung kailangan lumuhod ako para sundin mo ako, luluhod ako. Ayan! Pwede ba sundin mo ako? Huwag ka lalabas sa bahay!
Wow, pare sa pelikula!
Formero! Formero lang! Huwag niyo akong kalilimutan. Thank you!
Bridget? Aling Bridget?
Sige.
Beach Resort! Ah, Ben, halika. Ah, ano kailangan nila?
Andiyan ba si Aling Bridget? Maghuhulog lang sana ako eh.
Naku, eh wala siya eh.
Uy! Hi. My name is Ben.
Hi! Si Aling Bridget. Wala pala siya eh. Di babalik na lang ako. Bye!
Where will you let her go? Come in. You join the Navy. Dahan-dahan, ha?
Oops!
Sitting down, sitting down. You care for a refreshment parlor?
Yes. Soda fountain, what do you like? Soft drinks, coffee, pineapple juice, apple juice, or banana QI?
Anything will follow. You just connive.
Sino yan?
Dating syota ni Ben. Dapat nga ikakasal na yan eh, kaya lang nagkalabuan.
Ano nga bang pangalan mo?
Titina.
Titina? Beautiful name. How about...
Masyado ka maraming tinatanong eh. Labas na lang tayo.
Bakit naman hindi? I will just get your cooling system, ha? You're very hot.
Yeah, go ahead.
You'll make my day later, ha?
Mm-hmm.
Mukhang nagjejeling na sa'yo si Bing.
Anong jelling?
Nagsiselos.
Ba't siya magsiselos?
Aba, eh, nagkakagusto sa'yo.
Pwede?
<laughs> Nakikiliti kasi ako eh. Marunong ka mag-pedicure?
Hindi. Pag pumutol ng paa, marunong.
Ikaw talaga kahit kailan malisyoso ka eh. Magkakapatid tayo rito.
Oo. Pati ba naman ako lulukuhin mo eh? Dati na ako loko-loko.
Excuse me.
Oh. Your cooling system.
Ayoko na niyan. Alis na lang ako. Masyado palang violet ng mga tao dito eh.
Alis na tayo. Tol, paki... Let's make love, not war.
Tatlong rosas para sa pinakamagandang dilag na napadpad dito sa lugar namin. Para sa'yo.
Thank you.
Ano yun?
Wala.
Ako nga pala si Noel Wico, batang kriminal. Alam mo, ako hoodlum dito eh. Meron ng panata eh, na weekly may binubugbog ako. Pero ngayon linggon to eh, pinagpaliban ko na yun para makita ko gandaan mo.
If you're looking for trouble, you found the right place.
Makikiraan lang.
Sino ba itong antipatikong to?
Wala yan.
Huh?
<laughs> Ang tapang mo pala. Alam mo, yan ang gustong-gusto ko sa isang lalaki. At saka isa pa, bored na bored na ako sa bahay na ito dahil mga kasama ko puro may mga edad na. Kaya sana palagi mo akong dalawin.
Gusto mo, dito na matulog mamaya eh.
Ha? Eh, hindi, kasi baka magalit yung utol kong hoodlum eh.
At isa pa, <clears throat> siksikan na kami rito, no? Para na kami sardinas, no?
Sino ba itong antipatikong to?
Ay, nako. Ang hirap dito sa Maynila. Ang init-init. Nagkukulay bubuli tuloy ako eh.
Anong kulay bubuli? Mukha ka ng bubuli.
Ang hirap naman dyan, yung ibang tao dyan, ayaw pa magpatulog, gusto na namin matulog. Ang kapal na mukha.
Ang titindi naman talaga ng mga Doberman nyo dito, no? Ang lalakas ko kumahol.
Hoy! Hindi lang yon. Nangangagat pa kami sa leeg.
Ah, ha? Ano pinagmamalaki mo? Ha? You know what? I can kill you as sure as I'm standing here.
Uy! Kilala kita, ikaw si Barry.
Barry Manilow?
Hindi. Barry Moyd.
Ano ka? Ano ako? Almoranas? Hindi mo ba ako kilala? Ako siga dito sa lugar na to. Ako may hawak ng lugar na to.
Uy, Ben! Ang liit-liit na tao, ang laki ng kamay. Hawak daw niya itong lugar na to.
Bing manood ka. Upa ako.
Oh, teka, teka. Cool, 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 ha? Ang mabuti siguro magderetsahan tayo, no? Alam mo kasi, Tol, masyado pang bata itong utol namin para ligawan. Siguro bumalik ka na lang sa ibang araw.
After 20 years.
Okay ka lang?
Siguro talagang dapat ka na umalis, ano? Ha? Hmm?
Alis ako. Pero babalik ako.
Noel, hintayin ko ang pagbabalik mo, ha?
Sandali. Talagang hindi pwede. Nagiging masyado kayo malapit eh. Sige, umuwi ka na.
Ito lang sabihin mo kay Bing, ha. Sabihin mo, I love you.
Oh, sige. Love you daw.
Bakit ka ba nakikialam?
Eh, pinapangalagaan ka lang naman namin, ah.
Bakit? Hindi ko naman kailangan pangangalaga niyo eh. At saka isa pa, hindi ko naman kayo kamag-anak ah.
Teka, teka. Ang sakit mo naman yata magsalita. Hanggat magkakasama tayo, pamilya tayo. Iniingatan ka lang namin. Bata ka pa eh. Intindihin mo naman kami.
Bata? Bata ka pa, yun naman palagi ko naririnig sa'yo eh. Malaki na ako, maisip na ako at alam ko na ginagawa ko.
Uy, kung makapagsalita ka, parang galing-galing mo na. Wala ka pang kaalam-alam dito sa mundo. Bata ka pa, musmus ka pa, may gatas ka pa sa labi.
Yan bang dahilan kaya mo akong bigyan ng karapatan at kalayaan?
Eh, yung kalayaan ko, karapatan ko, magmula nung tinulungan kita, ha? Nagulo na buhay ko. May bumabaril sa akin, may sumasaksak sa akin, binugulpe ko, lahat kamatayan ko.
Bakit sinabi ko bang tulungan mo ako?
Hindi!
Hindi naman pala eh. So bakit mo ako sinusumbatan? Bakit mo ako tinutulungan?
Hindi kita sinusumbatan! Tinulungan kita dahil mahal kita! Ngayon ko lang naramdaman sa buong buhay ko to! Ang sarap palang magkaroon ng kapatid na babae.
Alam mo, sa lahat ng lalaki na kilala ko, ikaw ang pinakasinungaling, ikaw ang pinakaduwag, pati sarili mo, niloloko mo!